Pagkatapos ng manggulat ng ating paboritong kontrabidang si Maimo noong chapter one fifty-one, ngayong chapter naman ay makikita natin ang dedikasyon ng bawat isa para matalo ang halimaw na si Maimo. Kaya wag na nating patagalin pa, umpisahan na natin ang istorya. Sa bungad pa lang ng panel, makikita natin ang hindi maalis na gulat, pagtataka at kaba sa mukha ng bawat isa, lalong-lalo na sa mukha ng ating bidang si Rudo. Ito nga ay dahil sa nakikita nilang malaking halimaw na kanina lamang ay si Maimo pa ito. Maging ang mga loyal na alagad ni Maimo na sina Felix at Hill ay napatulala din at nagulat sa bagong anyo ng kanilang Master Maimo. At sa kabilang panig naman ay hindi pa din maalis ang pagkakatitig ni Mildreta sa bagong si Maimo, habang iniisip na buong akala niya daw ay noong natamaan niya ng bala itong si Maimo ay nasira niya na ang jinky nitong microphone. Ngunit nagkamali siya at matapang niyang inako ang kanyang pagkakamali. Kaya naman hindi na siya nagdalawang isip at sinubukan niya ng patamaan ng sunod-sunod na bala ang ulo ng halimaw na si Maimo. Ngunit mala high quality na bulletproof siguro ang iniisip ni Maimo habang ini-imagine niya ang nilalang na ito, dahil ni wala man lang galos ang natamo nito sa pinaulan na bala ni Mildreta. Laking gulat naman ng lahat nang makita ang pangyayaring iyon na para bang hindi na nga pinansin ni Maimo ang mga Hellguards na nasa dadaanan niya dahil nakapokus lang siya sa kinaroroonan ni Mildreta na bumaril sa kanya. Bumuelo na nga sa pag-akyat itong halimaw habang si Mildreta naman ay dali-daling nagkasa ng barel at muli na namang pinagbabaril si Maimo. Pinuntirya niya ito sa ulo at sa dibdib. Ngunit walang nangyari at nang makalapit na ang halimaw sa harapan ni Mildreta, sinubukan nitong abutin siya para atakihin. Ngunit to the rescue naman agad ang idol nating si Engine para iligtas si Mildreta. Sa puntong ito, mukhang sabay lang ang pagbukas ng payong ni Engine para maprotektahan sila ni Mildreta at ang pagbukas ng kamay ni Maimo na pangatake. Mistulang nagkamehame wave nga itong si Maimo sa sobrang laki ng butas na nagawa niya dahil sa pag-atake niya, dahilan para tumalsik palabas si Engine at si Mildreta at mukhang sa puntong ito eh hindi na nila kaya pang lumaban.
Habang puno ng usok ang kapaligiran at tanging ang siluwet lamang ng halimaw na si Maimo ang makikita, e bigla na lang napaisip si Goka na sa pagharap nila sa nilalang na ito, isang bagay na sobrang naiiba sa mga trash beast na nakaharap na nila. Halos lahat daw, maliban kay Mildreta, ay hindi agad nakakilos at sa isang iglap nataranta silang lahat. Ngunit sa kanilang isipan, alam ng bawat isa na kailangan nilang wasakin na ito sa lugar na ito at ngayon din mismo. Kaya madalian niya nang tinawag ang atensyon ng mga Hellguards at inutusan ng mga ito na patayin ang halimaw na si Maimo. Agad na ngang bumunot ng barel ang bawat isang Hellguards at sabay-sabay na pinagbabarel ang napakalaking halimaw sa kanilang harapan. Habang patuloy ang pag-atake nila kay Maimo, bigla na lang itong lumingon sa kinaroroonan ni Goka at unti-unting pumunta sa direksyon nito. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, e bigla na lang may napansin si Goka na nakakuha din ng atensyon ng halimaw na si Maimo. At nang makita ni Goka kung sino ang tumawag ng atensyon ni Maimo, ito nga ay walang iba kundi ang nakababata niyang kapatid na si Zanka. At nang makapunta na si Maimo sa harapan ni Zanka, ay mabilis namang tumakbo si Goka papunta kay Zanka dahil alam nitong hindi biro ang kakaharapin ng kanyang kapatid. Pero wala na ngang hinintay pang kahit anong go signal si Zanka at bigla na lang itong umatake ng buong lakas gamit ang kanyang lovely assist stop. Pero effortless lang itong sinalag ni Maimo na maging si Rudo nga ay nagulat sa bilis ng paggalaw ni Maimo. At sa huling panel nga ng storya ay nakahanda na ang pagpitik ni Maimo kay Zanka na para bang pitik ni Izuku Midoriya o mas kilala natin bilang Deku ng My Hero Academia. At boom! Sapul sa dibdib at tumagos pa hanggang sa likuran ni Zanka ang finger flick o pitik ng halimaw na si Maimo. Kung nabitin kayo sa naunang chapter, tara, ituloy na natin sa chapter one fifty-two ang kwentuhan natin na to. Nagsimula ang storya sa nakaraan ng magkapatid na Kyoka at Goka ni Jiku, kung saan pinapangaralan nitong si Kyoka itong si Goka. Sinabi nga nito kay Goka ng may bigat at pag-unawa sa kanyang salita. Ipinunto niya na hindi dapat ikumpara ni Goka ang sarili niya sa kanyang nakababatang kapatid. Ayon sa kanya, kung palaging ganon ang pananaw ni Goka, hindi niya makikita ang mas malawak na mundo at ang mga buhay na maaari pa niyang mailigtas. Lalo na kung ang tingin niya sa mga mabubuting katangian ni Zanka ay sobrang ningning na halos makabulag. Mawawala na lang daw sa kanya ang kakayahang makita ang mga bagay na nasa harapan niya mismo.
Ipinaalala ni Kyoka na bagamat magkakaiba silang lahat, pantay-pantay silang biniyayaan ng kanya-kanyang kabutihan at kakayahan. Si Zanka man ay may mga magagandang katangian, ngunit kailangan pa nitong hasain at matutong ipagtanggol ang sarili niya. Kaya't sinabi ni Kyoka kay Goka bilang pinakamatatag sa buong grupo, hindi lamang sa Nijiku, kundi sa lahat ng Hellguards, na si Goka nga ang dapat magprotekta dito kay Zanka. Dapat niyang ipagtanggol hindi lang ang katauhan ni Zanka, kundi ang kabutihan na nasa loob nito. Dahil kung gagamitin nila ang kani-kanilang mabubuting katangian bilang gatong, mas lalakas ang apoy ng Hellguards. Isang apoy na magbibigay liwanag sa bawat sulok ng abyss. Ngunit binalaan din ni Kyoka itong si Goka na huwag niyang hayaang ang mga katangiang iyon ay maging gatong lamang sa isang apoy na mahina at walang saysay. At tumalon na nga ang eksena sa kasalukuyan habang nakikita ni Goka ang unti-unting pagbagsak ni Zanka dahil sa malakas na pitik ni Maimo. At ang nasa isip niya lang ng may matinding damdaming puno ng pag-unawa at pagmamalasakit para sa kanyang kapatid na si Zanka. Alam niyang darating ang araw na maaaring lumisan si Zanka, maglakbay sa sarili niyang landas at iwan ang grupo at ang Nijiko clan. Ngunit bilang isang nauna sa kanya, bilang kapatid at bilang isang patuloy ding natututo sa buhay, ipinaalala ni Goka sa sarili na huwag kailanman talikuran o iwasan si Zanka. Pero matapos ang natamo ni Zanka na atake galing kay Maimo, e nagawa pa nitong ihampas ng napakalakas ang kanyang lovely assist stop sa mukha ni Maimo. At dagdag pa ni Goka na ang pinakamagandang katangian ni Zanka ay ang apoy sa loob nito. Isang apoy na hindi kailanman mauubos. Apoy itong kumukonsumo sa kanyang inosenteng nakaraan. At sa bawat paghihirap ng puso niyang gustong makalaya, ay unti-unti siyang nagiging mas matatag, mas matalino at mas malakas. Sa paningin ni Goka, ang apoy na iyon ay simbolo ng patuloy na pag-unlad ni Zanka. Isang apoy na kailangang gabayan, hindi takasan. Sa puntong ang ito, ay napasabi na lang si Zanka na gumagana ang vital instrument kay Maimo. Kaya naman, umpisahan na nilang linisin ang napakalaking halimaw na ito nang may bigla na lang lumitaw na napakalaking kamay sa likuran ni Maimo na para bang dadakmain na siya. Ito pala ay si Otto Aderoy, isa sa magkapatid na twin Aderoy.
Nang mahuli nga nito si Maimo, ay ginawa niya itong parang dice dahil matapos niyang alugin at pisain, e bigla na lang niya itong binato ng napakalakas na tinawag niya pang monster throw. Papunta nga kung nasaan naman nakapwesto si Apalte Aderoy. Sabay wasiwas naman ng buntot ang ambag nito para kay Maimo na tinawag naman niyang Monsters Fly Away. At nagtangka pa nga itong si Felix na mailigtas sa pambubugbog itong kanyang Lord Maimo. E bigla naman ngang pinigilan ni Rio itong si Felix. Sabay tutok ng kanyang gunteng sa leeg nito at sinabing subukan lang daw nitong pigilan ng mga cleaners at pipira-pirasuhin daw ni Rio ang buhay nito. Sa punto ngang ito, makikita nating sumusuka na ng dugo itong si Zanka habang hinayang na hinayang sa kanyang sarili dahil sa nangyari na naman ang hindi niya inaasahan. At kahit na gusto niya pang tumulong sa kanyang mga kasamahan, eh hindi na talaga kaya. Sa oras na yon, seryosong tiningnan ni Goka si Zanka. Sa isip niya, ito na ba ang naging resulta ng lalaking hindi kayang abutin ang inaasahan ng nakakatanda niyang kapatid? Kita nga sa mga mata ni Goka ang magkahalong ines at panghihinayang. Pero sa kanya, masyadong naging kampante si Zanka sa vital instrument at sa galing niya. At dahil doon, naging mahina itong si Zanka na para bang ang apoy na dapat ay malakas at matindi, ngayon daw ay parang naging pangpainit na lang ng walang silbing tubig para sa mga cleaners. Pero kahit ganon ang nararamdaman ni Goka, alam niyang ginawa lang niya ito dahil yon ang utos ni Kyoka. Isa lang itong tungkulin para sa kanya. Kaya sa isip niya, pagbabayarin niya si Zanka sa pagiging pabaya at sasabihin niya daw kay Kyoka kung gaano naging walang silbi itong si Zanka. At matapos nga ang pag-atake ng Giver, napagtanto ni Goka na hindi tatablan ng karaniwang armas ang kalaban. At mula sa puntong iyon, malinaw na daw ang susunod nilang hakbang. Ang mga Hellguards ay magsisilbi na lamang bilang suporta sa laban. Sila ang tutulong sa mga mamamayan na makalabas at makaligtas mula sa panganib na iyon. At sa puntong ang ito, may napansin si Goka sa pag-atake ni Maimo kay Zanka. Tila ba dumaan lang ito sa tabi niya at diretsyong tinarget si Zanka. Doon niya agad naunawaan ang pakay nito. Ginawa daw yun ni Maimo dahil siguro alam nitong may hidwaan o may galit sila sa isa't isa ng kanyang nakababatang kapatid at gusto daw sila nitong pag-awayin pa. Kaya naman, napuno siya ng galit at pagkasuklam habang iniisip na napakawalang hiya ng halimaw na iyon.
Pero bigla na lang dumating si Rudo sa likuran ni Goka upang pigilan ito sa pagkuha kay Zanka. At habang nakatulala nga si Rudo kay Zanka, sinabi ni Goka na alam niyang nag-aalala si Rudo sa kanyang kaibigan. Pero hindi tama na mamatay ang isang Nijiku sa ganito ka-minor na sitwasyon. Hindi daw kailangan ng awa. Ang kailangan ay focus. Kaya agad niyang inutos kay Rudo na itutok ang lahat sa halimaw at tapusin na ito ngayon. At bigla na nga lang lumipat ang eksena sa Twin Aderoy kasama si Rio na nagtanong pa na kung gumana daw ang vital instrument dito, pwede na daw ba nila itong tawagin bilang isang trash beast? Pero sa tingin daw ng magkapatid ay mukhang hindi daw ganun yon. At nararamdaman pa nga ng Twin Aderoy na kakaiba ang halimaw na kalaban nila. Nakakakilabot daw dahil sa bawat hampas nila dito, eh para bang tao ang tinatamaan nila at tao rin kung ito ay masaktan. Kaya ang nasa isip nila, e tama sila sa iniisip nilang iyon. At muli na ngang naghanda para umatake ang mga cleaners. Ngunit mula sa basag na mukha ni Maimo na ginawa ng malakas na pag-atake ni Zanka, e bigla na lang itong naging isang malaking bunganga o bibig ng halimaw na si Maimo. At sa huling panel nga ng storya, nagawa pang magpasalamat ni Maimo sa gumawa sa kanya ng napakalakas na pag-atake na iyon dahil nagkabibig na nga daw siya dahil dito. At sinabi ni Maimo na na-trigger ng biglaan at marahas na pag-atake iyon ang kanyang sympathetic nervous system. Kaya napagpasyahan niyang mag-counterattack sa gumawa nito sa kanya. At dyan na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Grabe yung bawat eksena simula chapter one fifty-one hanggang chapter one fifty-two. Pero kayo, sa tingin nyo, mabubuhay pa kaya si Zanka pagkatapos ng pag-atake ngayon ni Maimo? At kung magpapatuloy ang laban, may pag-asa pa kaya ang grupo nila Rudo laban sa halimaw na si Maimo? I-comment nyo lang sa baba ang mga hula nyo para sa susunod na chapter dahil mukhang dito na magsisimula ang pinakamatinding laban sa arc na ito. So tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga po pala kina Sir Marvic T V, Idol Masli Torres, Sir Aljon Buitizon, Sir Jomar Pancho, Sir Bon Owen, Madam Josel Villacrusis, Sir J. Rex Mackenzie, Idol Support Small Content Creator, Sir Jorus Tuban, Sir J C Cañete, Idol Max Anime, and last but not the least, Sir Dre. Shoutout po sa inyong lahat and shoutout din po sa lahat ng kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo. Mag-iingat po kayong palagi. And nga pala guys, kung nagustuhan nyo po ang ating video, huwag kalimutang mag-iwan ng like, mag-comment, at i-share sa mga tropa natin itong video. At syempre, kung bago ka pa lang sa channel ni Kuya Boy, Huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong upload natin. And muli, ako si Kuya Boy, kita kits next upload.